Mga kachika, hay man-an mo duro gid nagahambal kanakon nga perte gid ako katandos. Ti hay masinulundon ako nga Ilongga nga vlogger ninyo. Lubos-lubuson ko dulang ang akon nga katandos. For today's video, mga kachika, manglimpyo kita kag gumon-gumon kadayang aton nga cute nga kusina. Nano, ti, kamusta ang akon nga headband? Way ko man kon ano ngaran na kadya, basta binakal ko lang daya sa Shop Double E. Nan, manami daw ear kwan daa daya, daw tarabon daa daya sa talinga kung tuya ikaw sa mga pareho ka mga Inglaterra, Amerika, nan, Japan, kag kun ano pa, pay ti garing hay indi man kita tuya tulad ka adto sa mga maramig nga lugar. Pwede ta man nga suksukon giya, mientras nga nagapangkuskos kita ka aton nga gamay nga kusina. Te abi, ako ang inyong Tsikadorang Ilongga, may tinapusan, pay waay it obra. Ti abi. Dali, umpisahan ta ka limpyo para madasig matapos, no? Makawalda-walda kita karon. Ibutang ta anay ang mahiwagang takuri. Ang mahiwaga nga karaha, bag-o pa dya mo, ti kita mo, ay pati buring, o, te, o, gamay pa lang buring na. Mga kachika, grabe gid ang agi ka sa idalom ka stove nga dya. Perte gid karako nga higko man-an mo nga ti, syempre, kung kisa gataralsek ya aton nga mga kalo-kalo, mga uga, mga tuloy, kun ano lang dayan nga mga darapli, ti indi mapuslan ya nga idalom. Kinanglan gid nga kuskuson, mayad gani hay ginhapinan ko katong tapi. May piso. <laughs> Tsamba. Uy. May tuko. Isa pa gid ka piso. Oy, tsamba. <laughs> Mga kachika, natapos ta dun kalimpyo ang aton nga countertop, no? Gani nga ipamalik ta dun ang mga nagaturungtong nga mga gamit kaina. Man-an ninyo, mga kachika, kon indi ta daya paghungdon nga general cleaning, ay sus, aw ay gid ti tupa. Rang mga sirisilhig-silhig lang ay, indi daya mabuul ang tanan nga kadikdikan ka bilog nga balay. Ti kinanglan gid, taw-an gid tana ka tiyempo ka panglimpyo. Ako ay isang model doon sa Ermita, gabi-gabi sa disco at nagpaparonda. Mga kachika, amo dun daya ang resulta ka aton nga countertop. Kanami gid tana pamatyagan ni Chikadora, limpyo ana nga countertop. Mga kachika, pagkatapos ta to sa aton nga gamay nga countertop, lamisa duman ang aton nga limpyuhan. Ako ay isang model doon sa Ermita, gabi-gabi sa disco, at laging nagburubumba. La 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 la. Kung ako'y sumayaw na. Sa pagkaistariray, talbog lahat sila. Ang mga foreigner ay nagkakandarapa pag ako'y sumayaw na. Baw, mga kachika, natapos gid man kita ka pinanglimpyo, daw tatlo gawa ka adlaw nga sunod-sunod nga panglimpyo ba. Pay indi ko gid paglipatan dayang akon nga bulak, namupo gid ako tuya sa may wayang, kag ginbutang ko diya sa may corner ka akon nga countertop. Ti gwapa gid, mga kachika, no? Ti, mga kachika, salamat gid sa paglantaw. Kitaay duman kita sa rum-an. Napuslan gid ang pagkatandos ko tulad.